Mabuti pang maging aso eh. Oh. Tingnan mo naman. Ako linis, work, luto, trabaho. Yung isa dyan, patulog-tulog lang. O, nagkalat pa ang laruan. O, diba? Tapos, ano yan, free board and lodging yan. Ang selan pa yan, ang hirap pakainin. Gusto niya pa iba-ibang food. Hindi pwede mag-stick ka sa isang food, otherwise hindi niya nakakainin. O, diba? Hindi man lang ako tulungan. Sarap-sarap ng tulog. Lucky. Lucky. Can you help me clean? Lucky. Can you help me clean? Lucky, let's walk. Lucky, come. Walk. Wandela. Wandela. Oh, ayan naman talaga ang magic word ah. Pag wandela talaga, oh, tignan mo, oh. <laughs> Wandela means walk. Alam niya na yun. Oh, tignan niyo, oh, nagising. Ay, naku, Lucky. Ewan ko sa'yo. Maglinis na ako ulit. Sige, tulog ka na. Tulog ka na, boss. Tulog na, boss. Maya na tayo mag-walk. Maaga pa.